Siargao Trip. Ang Siargao Trip ay isa sa mga sikat na tourist destination sa buong Pilipinas at hindi lang sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Sa nais makarating dito sa lugar na ito, babahagi ko sa inyo ang aking karanasan. Mula sa Surigao City, sumakay tayo ng tricycle at sabihin lamang natin Pantalan Dos, isang doongan ng mga bangka para makarating tayo sa isang lugar ng Siargao. Ang Princess Queenie ay hanapin nyo lamang para ihatid tayo sa Santa Monica ng Siargao. Sa halagang four hundred fifty pesos per head, may isang kalahating oras lamang ang paglalakbay sa karagatan. Pagdating sa doongan ng Santa Monica ng Siargao, ang unang pinuntahan ko ay isa sa mga tourist place ng Santa Monica ng Siargao ay ang Taktak Falls. Pwede kang sumakay ng habal-habal or multicab papunta doon.
Para ko doon nakapalit ng kuan lupa.
Ito ang
Ito na ba yun ito?
daan papuntang Taktak Falls. Magmula sa highway ay papunta sa looban, hindi naman ganong kalayuan. So bago tayo makarating doon sa pinakadulo at sa lugar na yon, ay kailangan muna natin magbayad ng entrance fee at uh, sa halagang twenty-five pesos ay pwede ka nang makapasok dito.
Full stop. Full stop. Nakaligo ah.
At hindi lamang yan, kung meron tayong sariling motorcycle na dala, ay kailangan din natin magbayad ng
Ah, dahil dito kuan. Sige lang. Ah, sige, magpana.
parking fee. Ayan, sa halagang uh, twenty pesos lamang.
Pila yung kuan nila? twenty-five baga.
At sa karagdagang detalye para sa parking fee ay atin um,
Trespassing. Climb motorbike. Magbayad pa? Sa kuan?
panoorin lamang dito.
Parking?
Ayan.
Ayun guys, uh, meron ditong area.
Meron dito. Ayan, ang motorbike is thirty, tricycle is thirty, uh, twenty, thirty, and jeep ay also.
Ha?
Ito ang Taktak Falls kung saan napakaganda lamang sa liblib na lugar na ito at may nakatagong napakaganda. Tubig na walang tigil sa pag-agos at ang isang ingay ng huni ng ibon ay isa rin ito sa mga paborito kong pinuntahan at sulit dahil napaka-relax lamang at napakaganda ang paligid. So sana is gustong pumunta rito ay magdala lamang ng pagkain dahil wala silang halos tinda dito ng mga pagkain. So dito pa lamang ay marirelax ka na.